M T R C B Chair Lala Sotto, inulan ng mga pagbabanta mula sa mga bashers. Viral ngayon sa social media ang mga pagbabanta ng mga bashers kay M T R C B Chair Lala Sotto, dahil nga sa sunod-sunod na pag-atake ng mga bashers, umalma na ang M T R C B na pinamumunuan ni Chairperson Lala Sotto, kaugnay sa mga natatanggap na banta sa kanya. Dahil dito naglabas na ng official statement ang buong board ng M T R C B para kondenahin ang pagbira kay Lala. Ayon sa pahayag, naalarma ang kanilang opisina sa kaliwa't kanang disturbing message mula sa kung sino-sino na ang puntirya hindi lang para ilabas ang kanilang hinanakit, kundi pagbantaan ang buhay at seguridad ni Lala. Narito ang buong statement ng M T R C B.
Disturbing threats targeting Chairperson Lala Sotto. Lala Sotto, the chairperson of the Movie and Television Review and Classification Board M T R C B, became the target of alarming online attacks. Netizens have taken to the official social media pages of M T R C B to express their grievances in an appropriate and harmful manner, raising serious concerns about the safety and security of the chairperson. Over the past weeks, we have experienced an unfortunate surge in threatening messages on our official social media pages, including explicit rape and death threats directed at Chairperson Lala Sotto. Sa statement naman ni M T R C B Vice Chairman Yel de Mesa, dinepensaan nito si Chair Lala na isang dedicated public servant na rumerespeto sa cultural sensitivities. Sa pahayag naman ni M T R C B Director Second, Attorney Mamarico Sens Arona Junior, ipinagdiinan nitong sumusunod lang ang kanilang ahensya sa mandato na ipinapatupad nito, lalo na ang kanilang chairman, base sa nakapaloob sa batas. The M T R C B remains steadfast in its mission to ensure that television and movie content aligns with the cultural values and norms of the Philippines. We continue to encourage constructive dialogue with the public, emphasizing the importance of civil discourse and responsible criticism, ayon kay Sens Arona Junior Samantala, nag-ugat ang sunod-sunod na pag-atake kay Chair Lala Sotto, matapos tawagan ng pansin ng M T R C B ang It's Showtime, kaugnay sa dilaan ng cake ng celebrity couple na si Vice Ganda at Ion Perez sa programa. Sumunod nito ay ang pagpataw ng twelve airing day suspension ng show, ngunit patuloy na umeere pa rin ang programa sa bisa ng appeal for reconsideration ng Kapamilya Network sa kanilang kaso.